You get older.
Oh, welcome to Don's Loft, mga loko. Ha? Ah, dito tayo ngayon sa loob ni Don.
Yan.
Oh, yan oh. Oh, meron kaming wag makulit, mga loko.
Oo.
<laughs> Eh, kailan ka ba nat na simula sa kalokohan na to?
Mga siguro mga 3 years ago, 3 years lang ako nang magsimulang mag ibon.
Ah.
So, yun. Tsaka una-unang club sinalihan ko is yung PGFI dun sa Pilar.
Ah, sa atin.
Oo, yun.
Ah, okay. Ikaw pala yung mga baby ng mga PGFI.
Ayun, ako yung isa sa mga baby na PGFI.
Oo. May tanong ako sa'yo, no?
Ah,
Ikaw ba'y PG? <laughs> Oh, welcome sa inyo, ha? Panoorin nyo kami. See you.
yeah. So yung ano, yung stop ban rate sa ano yun?
Ah, Stop Bandit, SBR yan.
Oh, SBR
Ah, sinabi ni, ano, yan, parinig mo na lang.
ni oh.
Sinabi ni ng mga DeWeert o ni Johnson na sila yung tinagurian na most intelligent bird in the world.
Oo. Grabe ah.
<laughs>
Matalino. Ano, bakit naging most intelligent, marunong umuwi, magaling umuwi?
Hindi, kasi Stop Bandit kasi ano rin yan eh. Sa pagbinasa mo, sila din yung mga nakahawak ng Stop Bandit, sila yung mga inaayawan na sumali.
Oo. Ah, dahil sa sobrang galing ng ibon, mabilis na tapos nauwi pa.
Oh, yan. Oo. Oo. Oo, mabilis siya, humahakot, mga 10 times first, 20 times first, yan.
Oo. Mm.
Yan yung mga may hawak ng mga legit na mga Stop Bandit na mga ibon. Kaya kung makakuha ka niyan, makadevelop ka niyan sa loob mo, yan, maganda.
So ano yung baseline ng stop ban rate? Kasi meron, hindi naman siguro yun yung ano, yung pinaka tawag dito, pinaka bago ba yan or
Hindi, matagal ng ano, bloodline yan.
matagal na rin?
Ang Stop Bandit, ang pagkakaalam ko sa pagbabasa-basa ko din, yan ay Janssen base.
Ah, okay. Mm. Ah, Janssen based din.
Oo, Janssen base. Ngayon, pag tinanong mo si paring Janssen, <laughs> hindi rin nila masasabi kung ano
Formula or
yung Janssen na dugo na nabuo nila yun. So,
kung ano yung Janssen na dugo yung nabuo or yung stop ban rate na ginamit nila or
oo, yun. Ah, kasi ang Stop Bandit ay produkto ng Janssen yan.
ah, okay.
Yan yung mga nag-breed na mga, si Stop Bandit ay tao din, parang Don Slope.
Oo.
Oo.
So bumili siya ng ibon sa kay ano.
Oo, nag-Janssen siya, binreed niya, yun ang produce niya.
Mm. Yun yung na-produce niya, yung stop ban rate na pinangalan niya sa kanya.
Kaya kayo mga loko dyan, <laughs> minsan bibisi-bisita kayo.
<laughs>
Maganda, maganda tong lugar mo dito.
Salamat naman.
Oo, yan. Ma-presko, maliwalas.
Maliwalas, oh. Mainit talaga, kaya nangitim nga ako eh.
Oo, ako din eh. Taga call center ako eh.
<laughs> Oo.
Ando ka ba kagabi? <laughs> Tarantado mo ngayon. <laughs>
Sabi, pinabili ka daw ng ice. <laughs>
Bibili ako ng IC call center ako. Tarantado si Ariel eh. <laughs>
Eh, nangitim ako dito eh. Nung una ako magsimula ako magkalapate, ang puti ko pa. Ngayon, eh, nangitim ako dahil sa, yun nga, dahil sa, yan.
Pero ang mga pigeons, mas buhay na buhay sila kapag ka mainit.
Sa oo. Oo. Mas maganda yung para sa kanila, no?
Oo, mas maganda ang breeding nila, mas maganda ang racing nila. At saka pag umuulan, napakahusay ng mga player na nananalo kapag umuulan kasi ang pigeon kasi nawawala ang kondisyon nila kapag basa ang loft mo.
Oo. Umulan. Oo.
O, isa sa mga kalaban nila yan, yung ulan na yan. Nandiyan ang sipon. Kaya yung mga player natin na mahusay na nakakapagpalusot ng ano, magagaling, magagaling.
Ng mga smash.
Oo. Kasi kahit pumunta ka sa Belgium, nung galing akong Belgium, <laughs> ha?
Mm. Oo.
Sa dry loft, ang dry loft, mas maraming nananalo.
Dry loft talaga. Maganda yung dry loft.
Kumpara sa mga winter, pag nag-snow sa amin. <laughs>
Oo.
Yun, yan. Mahirap doon. Kaya pag dry, ganyan, gustong-gusto ng loft yan. Dati kami ni na Joshua, ang loft namin 4x8, tapos ang dingding namin liso.
Kalapate. Oo. Di, anong liso?
Liso, edi flat na yero.
Flat na yero?
Oh, liso. Ito, corrugated to, di ba? Oh, yan, corrugated.
Oo.
Yun, flat.
Oo.
Pag pumasok ka sa loft, papawisan ka.
Ah, oo. Dahil sa init, sobrang init.
Oo, tapos makikita mo yung mga pala. Yan, maganda yung ano mo, mga dry.
Oo.
Parang si Perto, ha. Kung gayang-gaya mo yung lugar ni Per, ha? Ha? Makikita mo yung mga ibon, pulbos na pulbos.
Oo.
O bumabagyo, pumupulbos.
Wow. Pumupulbos, yan ang maganda.
Yun. Kaya pagka ang init ng loft, napawisan ka.
Oo, yan maganda.
Oo. Tapos nung kumarera kami ng ano, ng NRPC, oh, ano kayo, wala pa kayo, may gatas pa kayo sa labi noon.
Nang? Oo. <laughs> Wala, hindi ko nga alam kung anong NRPC.
Oh. <laughs> Ano yan? Kumbaga sa ano, makikita mo, umuulan, uuwi talaga sila kasi nga dry loft nila, nagpupulbos.
Oo. Ah.
Sasabihin ko sa'yo ha, kuha mo 1 and 2.
Yun ang maganda. Oo. <laughs>
<laughs> Kasi dalawa lang nilalaban mo eh, kaya 1 and 2.
Oo, 1 and 2.
Yan. Gagawin niyo, wala nang tanong-tanong yun. Alam niya na sukat lahat.
Sinong gumagawa ng loop niyo dati?
Si Apang, yan.
Si Apang. <laughs> Oo.
Naglalaro sa APR yan. Bigyan mo lang ng maliit na martilyo at lagari yan. Sabi siya, buo na yung ano mo.
Oo. <laughs> Siya na bahala.
Oo, yan.
Materyales lang.
Veteran yan.
Oo.
Yan yung gumagawa ng loft namin sa Baclaran. Tapos liso lang niya, lahat ng sukat, alam na niya yun, hindi mo tatanungin yun.
Siya nang bahala doon. Ayan, oh, na ano ng ivermectin, na sobra ng ivermectin.
<laughs>
Ayan yung pangit sa ivermectin eh. Yung, oo.
Yan naman mga medication ngayon, ano man yung mangyari sa ibon mo, learning process pa rin yan.
Oo. Tama, oo.
Maintindihan mo lahat kung bakit.
Yung sa pagkakamali, katulad yan, mga pagkakamali ko talaga, ano ko yan, mga learning process ko yan, ano, magastos yan, pero hindi natin kasi yan makukuha, wala tayong ano eh, walang tawag dito, wala tayong school.
Oo.
Kailangan talaga applied theory.
Oo. Oo, katama.
Oo.
May theory, tapos merong action.
Oo. <laughs>
Pero mas madali na ngayon ng ano.
Oo, may YouTube na eh.
Marami na mapagkukuhanan.
Yan, bisakla to. <laughs> Yan. Ibon natin.
Isa sa ipapanalo mo yung ano, mga ganyang sitwasyon. Pero, pare ko, meron din nananalo, matatawa ka sa amin ni Cap, no?
Bakit?
Nag-aabang kami ni Cap.
Oo.
Siyempre, nangongolekta siya ng mga nagte-training sa tabi din niya.
Oo.
Ayan, dyan din. Abang kami. Maya-maya, may dumadive, isa, dalawa, tatlo.
Oo.
Yuko kami. Pag yuko namin, sa kapitbahay dumive eh.
<laughs>
Nung makita namin, ang iniinom eh, yung pinaglabhan ng kapitbahay eh. <laughs> Kung hindi Downy, pare eh. Walang yaka. Tayo naka-probiotic pa tayo. Ito naka-Zonrox lang, buhay na buhay. <laughs>
Ang perks ng perks.
Oo, oh, tawa ko na tawa kay Kap eh. Ang dahil kong binibiling ano sa inyo.
<laughs> Gastos.
Yung kapitbahay ko na unahan pa ako, iniinom eh, kung hindi Downy, eh, Zonrox. At iinom lang yon pag may naglalaba.
Oo. <laughs>
<laughs>
Yan.
Alang yan.
So, ayan.
Oh.
Marami tayong natutunan ngayon dito sa ano, kaibigan natin, sa mentor natin sa pag-iibon. So, maraming salamat, Lebs. Jamame.
Ay, eh, syempre, di ba? Basta tandaan nyo ha, pag may lumiliit, may lumalaki.
Yun.
<laughs>
<laughs> Thank you. So, friends and relatives, ciao.
Okay, subscribe, Don's Loft.
Thank you.